Kailan kaya matatapos ang gulo? Kasalukuyan ko ay nakakalito. Umaasang malalampasan ko rin ito. Panoorin nyo balang araw, humanda kayo. Lalayo mula sa mundong aking ginagalawan. Pupunta ako sa nakaraan. Kaya kayang baguhin ang nakalipas? Maiiba kaya ang mangyayari bukas? Bago mo gawin, suriin mabuti. Isipin din ang iba, huwag lang ang sarili.
Hey mga tol, out na ako, may kukunin pa ako.
Tibok ng puso ang magdadala sa atin. Matuto sa nakaraan. Bawat mangyayari may nalalaman. Mga aral na dadalhin ko hanggang bukas ng buhay ko. Lahat ng pagsubok Kakayanin ko babaguhin ang buong mundo.
Sa bawat titik at madamdaming talata,
Sa bawat kabanata at sa bawat tagpo,
Isang bahagi ng pusong mga Pilipino ang pinadadama.
At isang bahagi ng ating kasaysayan ang ibinabahagi.
Umuwi na kayo sa nanay. Nasaan na kayo?
Pilipinas na aking bayang sinilangan, harapin natin ang mga suliranin ng lipunan, ang mga alingawngaw ng kalupitan at karahasan, at ang lihim na mga tunggalian sa ating lipunan.
Kailan kayo magigising sa katotohanan? Sino nga ba ang dapat pagkatiwalaan sa mundong nababalot ng kasinungalingan at pang-aabuso? Namulat ang aking mga mata sa aking inang bayan. Nakita ko ang pananakit, pananakop, at ang pagsasamantala sa kapangyarihan. Tila ba ay abot kamay na lamang para sa mga mayayaman ang hustisya, habang ang mahihirap ay nagdurusa sa kawalan ng katarungan.
Layunin nitong magising ang bawat Pilipino sa katotohanan ng kanilang kontribusyon sa negatibong epekto ng lipunan. Sa takot, sa paghuhusga ng mga banyaga, ito'y hindi pinag-uusapan ng mga tao. Hindi ko matatanggap na ang aking mga kababayan ay tinatratong parang bulaklak na nalalaglag lamang sa lupa.
Rapido! Alisto! Carga! Apuntar!
Consummatum est.
Fuego!
Lumaganap na ang balita, naging laman ng mga bulong-bulungan, natakpan at nadungisan na ang pangalan ng mag-iina sa bawat sulok ng San Diego.
Ikaw ba ang ina ng mga magnanakaw?
Hindi magnanakaw ang mga anak ko.
Walang pagkukubli na ikaw. Bueno, magsabi ka ng totoo. Kung hindi ay gagapos ka namin sa punong yun at babarilin.
Nasaan ang mga anak mo?
Mga ginoo, hindi ko na po alam. Yan ang totoo. Malaon na po ang araw na hindi ko nakikita ang aking mga anak.
Nasaan salapi dinala sa'yo ng mga anak mo?
Anong salapi?
Wala akong ibinibigay na salapi sa akin ng aking mga anak.
Gusto mo ba talagang wakasan namin ang buhay mo? Huwag mo na itanggi ang pagnanakaw ng iyong mga anak at magsabi ng totoo. Nasaan ang mga salapi?
Mga ginoo, napakahirap po namin. Wala po kaming ginto o kahit anumang ari-arian na maipagmamalaki.
Lumabas din ang totoo, mahirap kayo, kaya nagnakaw mga anak mo.
Mga ginoo, inaamin ko, tunay na kapuspalad ang aming buhay. Ngunit kailanman hindi nila magagawa yung ibinibintang ninyo. Hindi nila kayang magnakaw. Hindi ko ho sila tinuruang magnakaw. Kahit gutom, sanay kami sa gutom. At kaming mga mahihirap ay hindi magnanakaw.
Kung gayon, hayaan natin ang Diyos at ang Alpares ang humatol. Sumama ka sa amin!
Nawalan ng kabuluhan ang mga pagsamo ni Sisa. Nawalan ng kabuluhan ang mga pangangatwiran. Hindi pinansin ang mga pangako't dahilan. Sa paglakad ni Sisa ay nakaramdam siya ng matinding kahihiyan. Tunay ngang walang sino mang lumalakad sa daan. Ngunit ang hangit liwanag ng araw ay pakiramdam niya'y tila hinuhusgahan na rin siya. Ang tunay na kahihiya'y tumitingin, lumilingon, saan mang dako.
Di ba yan yung ina ng mga magnanakaw? Oo nga, mga amiga, siya nga. Nasaan naman kaya ang mga anak na ninakaw sa kura?
Siguro tinuruan niya kanyang mga anak magnakaw. Walang kwentang ina. Wala kasing matinong ama ang nag-aalaga sa mga bata.
Uy, si Sisa! Saan niya nakuha yung babae mo? At ang salapi, di niya nakatakas ang mga sisiw. Inahin lamang ang dala niya. Siya nga naman, kailanman ay mas mahalaga ang mga inahing manok kaysa sa mga sisiw.
Nasaan ang sarhento? Hindi ko po alam. Ipinabatid ba sa Alperes? Hindi ko po alam.
Senyor, ano pong gagawin namin sa ina ng mga magnanakaw?
Magnanakaw? <laughs> Gawa-gawa lamang yan ng kuripot na praile. Pakawalan niyo ang ina, pampasikip lamang yan dito.
Ano pong iulat namin sa padre, senyor?
Ito ang sasabihin niyo sa padreng iyon. Sabihin niyo sa kanya na kung nais niyang mabawi lahat ng nawala sa kanya, hilingin niya ito sa kanyang San Antonio. O kaya naman, magsumbong siya sa Nuncio. Nuncio!
Ilabas mo na ang salapi!
Hindi po ako nagnakaw!
Hindi ka ba natatakot sa Panginoon natin?
Padre, hindi po ako nagnakaw!
Basilio? Dito na ang nanay. Umuwi na kayo sa nanay. Nasaan na kayo? Crispin! Basilio! Ang mga anak ko!
Mga anak ko, kailan ko kayo muling mahahagkan? Nakatakas ba kayo sa di mapanagutang kamay ng kura? Kailan niyo ba papawiin ang pangungulila ng inyong ina? Susuyurin ko ang bawat lupain sa San Diego. Maikulong lamang kayo muli sa aking mga bisig. Hindi ko pa rin sila masisilayan dahil sa kawalang katarungan. Pudpud na ang aking mga paa. Hindi ko na alam kung saan mahanap ang aking mga anak. Labis na ang namamayaning sakit sa aking katawan at kalooban. Mga hapdi na tanging mga kayakap lamang ng aking mga anak ang makapapawi. O Diyos ko, kailan ba kami makakatakas ng aking mga anak sa kadilimang ito? Nadala ng mga taong pilit tumutungtong sa alabaat at nagbabalat kayong kanang kamay mo. Kailan ba matatapos ang mga hagupit ng kabiguan? At tila binibigay ng mga naturingang
Usap-usapan sa bawat sulok ng San Diego ang pagdating ni Tia Isabel kasama ang kanyang pamangking si Maria Clara. Bukod dito, laman din ng bulong-bulungan at huntahan ang pagpuna sa iba pang kilalang personalidad sa San Diego.
Ay nako, hindi ko na nararamdaman ang mga pagdedesisyon ng ating Gobernadorcillo maging ng ating Teniente Mayor.
Siya nga pala, nabalitaan niyo ba ang pagdating ni Maria Clara at ng kanyang tiya Isabel?
Naulinagan ko iyan sa simbahan kanina. Dumating na ang ikinararangal na unika iha ni Kapitan Tiago. Bagay na bagay talaga sila ng anak ni Don Rafael. Si Crisostomo!
Masisilayan na naman natin ang ehemplo ng mga dalaga ng San Diego. Pinagpala talaga si Kapitan Tiago na magkaroon ng isang maganda, matalino, mahinhin at relihiyosang anak.
Tama ka riyan, nakabibighani at katangi-tangi nga talaga ang kagandahan ni Maria Clara.
Tama ba ang aking narinig, Alfonso? Na si Maria Clara lamang ang katangi-tangi para sa iyo?
Hindi naman sa ganoon, mahal ko. Ikaw ay espesyal at natatangi para sa akin. Ang sinasabi ko lamang ay humahanga at natatangi ang kanyang kagandahan. Paumanhin kung ganyan ang iyong pagtanggap sa aking sinambit.
Siya nga pala, nabalitaan niyo ba ang nangyari sa mga batang magnanakaw at sa kanilang ina? Sangayon ba kayo sa pasya ng kura?
Nako, sa tingin ko, hindi tayo lubos na maniwala sa kura na yan.
Nga pala, napapansin niyo ba ang pagtamlay ng ating kurang si Padre Salvi? Ayon sa mga bulong-bulungan, ayon raw sa mga nagkukumpisal rito ay kapansin-pansin ang kawalang katiwasayan nito. Wala rin daw itong ganang kumain.
Napansin niyo rin ba? Nagliliwanag ang kumbento sa tuwing siya'y bumibisita kay na Maria Clara.
Totoo yan. Pansin ko rin.
Isang gwapong binata ang bumaba mula sa isang karwahe.
Hindi ba't si Crisostomo Ibarra yun?
Siya nga, napakagwapo pa rin tulad ng dati.
Buenos dias, Padre.
Magandang araw. Narito na pala ang anak ni Don Rafael na 7 taong nagpakabihasa at nagliwaliw sa Europa.
Ako nga, Padre.
Bueno, mukhang patungo ka sa iyong kasintahan.
Balak ko nga po magpunta sa tahanan ng aking kasintahan.
Ah, si Maria Clara de los Santos y Alba nga pala ang iyong kasintahan. Patungo rin ako sa kanilang tahanan.
Opo, Padre. Ipagpaumanhin niyo po, mauna na po.
Nagtungo na nga si Crisostomo Ibarra sa tahanan ng kanyang kasintahan.
Magandang araw, aking iniirog.
Magandang araw. Hindi mo alam kung gaano ako lubos na nagagalak na muli kang masilayan, Crisostomo.
Lubos din ako nangulila sa iyo, mahal ko. Siya nga pala, bago magbukang liwayway bukas, mangyayari na ang nais mo. Ipaghahanda ko lahat ng kinakailangan mo ngayong gabi.
Kung ganoon ay maaari na akong magpadala ng sulat sa aking mga kaibigang babae na pumunta rito. Gawin mo ito nang walang nakakaalam at hindi masusundan ng mga kura.
Sa anong kadahilanan, mahal ko?
Pagkat sa aking palagay ay maging ako ay pinagmamasdan niya. Hindi ko nagugustuhan ang kanyang mga mata na nangungusap ng malungkot at malalim. Kapag ako ay nakikipag-usap sa kanya ay hindi maiwasan ang boses na nagbabalinto na. Pero ang pagkakataon na tinanong niya ako na kung minsan ba'y napanaginipan ko ang sulat ng aking ina, kaya't akala ko'y nasisiraan na siya ng bait. Gayon din ang akala ng aking mga kaibigan.
Hindi maaring hindi natin siya imbitahin dahil isa na ito sa kaugalian na nakararami. At isa pa, pinuri niya nga ako nung ako'y nakipag-usap sa isang alkalde tungkol rito. Ngunit kung iyan ang iyong pasya, hindi natin siya isasama sa bangka.
Malamig ang hangin. Kapag ikay nagkaroon ng sipon, ay tag-init bago ito gumaling. Kayong dalawa, hindi ba kayo nalalamigan?
Para sa amin, ang gabing ito ay kaaya-aya at masarap ang hangin.
Ito ang paborito naming panahon, kung saan nalalagas ang mga dahon at lumalago ang mga bulaklak.
Ipinagpalagay ko ang pangkakalangkap ng dalawang bahaging ito ng taong hindi nangungunita ang taglamig.
Pagdating ng Pebrero, sisila na ang mga bagong sanga ng kahoy. Sa Marso naman ay magkakaroon na ito ng mga bunga. Sa tag-init, kami paparoon na sa ibang lugar.
Ngayong piyesta ng ating pinag-uusapan, hinahayaan ko po kayo sa gagawin namin bukas. Isang piyestang bukid na alay sa aming mga kaibigan at ialay naman nila sa amin.
At saan ito gagawin?
Nais ng mga kabataan na ganapin ito sa batis, sa gubat, sa tabi ng balete. Kaya kinakailangan na maaga tayo makapaghanda upang hindi tayo abutin ng araw.
Mapanukso kung totoo ang imbitasyon at ako'y pinahihintulutan upang patunayan na hindi ako nagagalit sa inyo. Ngunit, makakarating ako kapag natapos ko ang aking mga katungkulan. Mapalad kayo dahil taglay niyo ang sobrang kalayaan.
Sino po kayo?
Ginoo, di niyo po alam ang aking ngalan. Ngunit dalawang araw na po ako naghihintay para sa inyo.
At bakit?
Sapagkat hindi nila ako kinawaan at pinakinggan. Sapagkat ako rin po isang tulisan. Kahit ako'y nawala ng mga anak at nasira ng bait ang aking asawa, sinasabi nila na karapat-dapat lamang ang nangyari sa akin.
Kahit saan ka man patungo, liliwanag ang pag-asa sa bawat sulok ng mundo. Ikaw ang hiraya. Kahit saan ka man patungo, liliwanag ang pag-asa sa bawat sulok ng mundo. Halina't hawakan ang aking kamay, kamay ng sabay-sabay.
Isang panibagong bukas ang ating hinahangad. Huwag mong sasayangin ang pagkakataong dumadapo sa iyong mga palad.
Lahat ng aking pagsisikap ay inaalay ko sa iyo. Anumang pagsubok ang aking harapin, mananatiling nakatayo.
Ikaw ang hiraya, kahit saan ka man patungo, liliwanag ang pag-asa sa bawat sulok ng mundo. Halina't hawakan ang aking kamay, lumakbay ng sabay-sabay.
Sabay tayo ang hiraya.
Itong munting pasasalamat sa pamilya at mga kaibigan. Ako'y narito dahil lamang sa'yo, nanatiling nakatayo. Ikaw ang hiraya, kahit saan ka man patungo, liliwanag ang pag-asa.